So ayun, good morning everyone. Salamat sa inyong pagbisita sa aking munting tahanan. So sa video ito ay meron lang akong i-share lamang sa inyo mga lods. Ito yung aking uh, mama pig ng aking mga biik mga lods. So, uh, nung siya nanganak, meron siyang sixteen, sixteen heads na biik. Yon, yun ang kanyang naianak. So, sa madalit salita mga lods, ang natira na lang ay anim. Anim na malulusog na biik. So, uh, paano nangyari yon? O bakit? Anong nangyari? Bakit anim na lang ang natira? Uh, sa, sa video ito mga lods, sasabihin ko sa inyo na nung siya ay nanganak, ito ang aking inahin, nanganak siya uh, January. January five. Yung time na yon ay sobrang lamig dito sa amin. So dito kami sa Aurora mga lods, Aurora Province. Sa mga nakakaalam dyan sa patungkol dito sa lugar na ito, uh, itong lugar na ito ay akalain mo parang parang semi-Bagyo. Yan. Sa mga buwan na January, February hanggang oh, hanggang March, yan. Uh, malamig, malamig ang panahon na yon. Pero bandang March kasi, tuwing gabi na lang ang lamig niya. So yon. Eh nanganak ito mga lods, itong mama pig ko ay January five. So napakalamig nung time na yon. At saka kung makikita nyo itong kulungan na aking ginawa ay steel matting yung kanyang paligid o yung kanyang harang. Kaya nilagyan ko ng tolda. Yan, palibot. So nilagyan ko ng tolda, tapos uh, yan, dito sa harap meron din yan. Tapos meron akong ginawa mga lods, uh, dahil sa dito ay uh, bukid, uh, hindi maabot ng ng kuryente or walang kuryente dito sa lugar namin. So hindi ako naka hindi ako makagawa ng brooder, yung ilaw na uh, heater nila. So ang ginawa ko D I Y mga lods, yon D I Y. Yon. D I Y na heater. Yun ay sisindihan para magbaga, and then yun na yung isasabit ko dito sa bubong. Nakasabit dyan, yun yung magsisilbing uh, magpapainit dito sa kanilang area. Uh, sa buong magdamag, yon. Uh, siyempre, uh, sa katagalan, mawawala yung apoy nung, nung heater na ginawa ko. So, mangyayari, unti-unting lalamig. Unti-unting lalamig yung ito, itong kulungan.
So yon, yung mga yung mga biik na hindi nakasurvive mga lods, uh, yun naman ay mga maliliit. Kumbaga sila yung uh, lumabas na maliliit. Kasi ito, uh, first time niyang manganak. Kaya nga iniisip ko sa kanyang first uh, parity, meron siyang sixteen na biik na naianak. Sa mga susunod siguro na panganganak niya, uh, Lord willing, baka ayun, mabantayan. At saka yun din ang kwan mga lods, ang importante, dapat uh, na, naka-monitor o laging nakabantay sa kanila. So ang ginagawa ko kasi noon, ang pagkakamali ko, hindi ako natutulog dito kasi yan, meron akong ginawang kubo-kubo yan, pasira na. Ah, matagal na rin kasi yan. Ah, hindi ako natulog dito ng gabi. So ang gagawin ko ito, ito Lord willing, ito pag nanganak tong si Milagring, dito ako matutulog sa kubo. Yan. So babantayan ko na yan ngayon para hindi na mangyari yung yung mga failure, no? So yan, napaka-importante mga lods. At saka hindi biro, hindi biro ang pag-aalaga ng fattening or baboy. Yan, yung mga ganitong alaga. Hindi yan hindi yan basta-basta mga lods, hindi yan biro. Yan. Dapat pinaglalaanan yan ng ng oras, panahon, lalo na sa mga ganito, yung paanakin. Yung mga paanakin na inahin, napaka-importante yan na lagi mong minomonitor. Ayan, laging malinis yung kanilang kulungan. Tapos laging uh, na-sprayan ng dis disinfect. Yan. Para sa ganun mga lods ay maiwasan yung mga uh, nagiging problema sa ating mga alaga. So yun. Kaya ito sa February ten, mula ten, uh, ten, eleven, twelve, uh, mag, dito na ako magbabantay mga lods. Dito na ako matutulog sa bukid. Yan. Para naman mabantayan ko mabuti itong aking inahin na mga anak. So dito kasi, uh, iniiwan ko kasi, iniiwan ko, yun yung isang mali na, uh, na ginawa ko. Iniiwan ko ng gabi, uwi ako, uh, andito yung mga biik. Siyempre, andito, andito yung mga biik. Umaasa lang ako doon sa heater na kanilang, o nung aking ginawa. So, hindi yun sapat mga lods. Dapat yon uh, mula alas singko, five P M, yan, umpisan ng uh, sindihan yung heater hanggang panyon mga lods. Siyempre sa ating mga katulad ko mga farmer, uh, backyard farmer, uh, kailangan ng sakripisyo mga lods. Kahit na mapuyat ka, kailangan andun talaga yung sakripisyo. Kahit na mapuyat, ay ayos lang.
So, yun ang gagawin ko para dito. Dito sa aking, yan, yung mga anak na inahin. So, yun mga lods, uh, antabayanan nyo yung mga susunod kong video uh, tungkol dito sa aking uh, inahin na to. Yan. Si Milagring. Yan mga lods. Yan yung aking i, uh, i-update sa inyo kung paano ko siyang uh, alagaan yung kanyang mga biik. Yan, Lord willing, ay maging success yung kanyang panganganak. So yan. So siya nga pala, ito yung pang second time niya na ng mga anak. Ito sa February twelve. Pero ito, first time niya kasi. Yan. So yan mga lods, maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta. At kung ikaw ay umabot sa video ito, ay na-appreciate ko yung inyong pagsuporta sa aking uh, channel mga lods. So yan, shout out sa ating mga kabakyard dyan, mga kapwa ko hog raiser. Ikaw, kayo po ay uh, laging mag-iingat at uh, naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi. So yan, happy farming and God bless sa inyong lahat.